Para sa ating mainit na balitaktakan ngayong umaga, pag-uusapan natin yung mga sinasabing uh, mga professionals na hindi nagbabayad ng tamang buwis.
Siyempre, mm,
Ayan.
about eighty percent, sinasabi na sa one point seven million na professionals, eh, apat na raang libo lamang ang uh, sinasabing uh, nagbabayad ng buwis, no?
Sa gusto makasali sa Balitaktakan, maaari kayo mag-phone in ang mga tanong ninyo. I-dial nyo lang ang alinman sa mga numero makikita sa inyong mga screen.
Pwede lang tawagan ang mga numerong yan hanggang sa matapos po ang ating balitaktakan.
At para makipagbalitaktakan sa ating ngayong umaga, kasama natin si Congressman Antonio Tinio ng Alliance of Concerned Teachers o A C T. Ito sa sinasabi malaking magbayad ng buwis.
<laughs> Mas malaki ang binayarang buwis kaysa sa mga professionals.
Kahit uh, maliit ang sweldo. Ayan. Good morning po, Congressman.
So, ay, Marco.
Morning, Susan. Morning talaga na lang. Buti na lang mga teacher natin, ano, nagbabayad na malaki. Kasama rin natin ngayong umaga si Doctor Benito Atienza ng Philippine Medical Association. Nako, eto, Doc. Mga kasama mo raw.
<laughs> May kasamang ledger.
Ah.
May dalang ledger.
Makikita mo, oh, nagbabayad kami.
Kalumkarbon.
Ledger mo yan.
<laughs>
<laughs> At makakausap natin sa linya ng telepono si B I R spokesperson Nelson Aspe. Good morning po, sir.
Yeah, good morning.
Attorney, morning.
Ah, um, Joel, saka si Susan.
Thanks for joining us uh, this morning. Opo. Opo, si Susan po.
Si Susan.
Yeah, good morning, good morning. Saka kay Doktor.
Okay, simulan po natin, sir. Uh, attorney, kasama namin isang sa teacher at isa po sa mga doktor. Ito yung sinasabi ninyo na laman ng mga nag- balita nitong mga nakalipas na araw. Ano ba talaga sa monitoring ninyo, attorney, ang uh, katotohanan dito sa sinasabi mga merong parang hindi nagbabayad ng tamang buwis ng mga professional?
Mm.
Um, hindi naman kasi natin na ma-expect na one hundred percent compliant.
Mm.
Pero kung sundan naman natin yung sinabi ni Pangulo sa kanyang SONA, yung mga professionals eh, nag-improve naman. Bagamat, bagamat uh, hindi pa umaabot doon sa desired level, kaya puspusan pa rin ang kampanya ng B I R.
Bakit to, ano, tingin nyo, bakit mataas ang non-compliance sa mga professionals?
Eh, siguro, um, mangiba, iba-iba ang dahilan dyan eh.
Mm.
Nandiyan na yung hindi naman pantay-pantay ang kita niyan.
Okay.
Uh, depende naman sa kliyente. Pangalawa, ito nang, yung iba siguro, oh, nagtitipid ng pagbabayad ng buwis.
Mm-hmm.
So yun, iba-iba ho. May mga, hmm, sige.
Paano ba ito, sir? Uh, attorney, paano ba ito? Paano niyo nalalaman kung tama o hindi ang ibinabayad na buwis ng isang tao?
Ay, iniimbestigahan po yan.
Ah,
Hindi
Iniimbestigahan po yan.
ano yung random?
imbestigahan. Oh.
Random po ba yan?
Oo, maraming paraan. Nandiyan na yung third party information galing sa mga kliyente mismo.
Ah, okay. Mm-mm.
Nandiyan na yung, yung iba, binabantayan mismo, tanggapan, tinitignan
Mm-hmm.
Mm-mm, mm-mm.
yung volume ng mga kliyente o pasyente o anuman.
Mm. Okay.
Alright. Uh, si...
Attorney, ito lang yung apektado eh.
Mm, mm,
May apektado. Hindi mo na dumas sa malaking nagbabayad. <laughs> Congressman, ano hong ano nyo? Mas malaki na binabayaran na?
uh, na mga guro.
Ah, well, mukhang ganun nga ang lumalabas. Ano? Ang kaibahan kasi, yung mga guro, lalo na yung public school teachers, mga fixed income earner.
Uh,
So, automatikong uh, kinakaltas na, wini-withhold ng B I R o ng gobyerno yung buwis nila.
Oo. Mm-mm nga.
Kaya, kumbaga, walang kawalayan.
by default, kumbaga by default talagang ano, walang kawala.
No?
No? Talagang
Whether you like it or
Ah,
magbabayad sila.
not, kahit may babayaran kang
mm.
<laughs> Magbabayad, oh.
utang next month, hindi mo pwede, huwag mo muna akong kaltasan ng buwis. Kasi automatic yun eh.
Oo.
Automatic, oh.
Ta- tama yon. Ah, unlike yung ilang mga professionals na nakadepende sa sariling deklarasyon yung
Mm-mm.
Oo, oo.
babayaran nilang rate, no?
Mm-mm.
Ah, kaya din naman, pero totoo rin naman na yung mga teachers, ah, ah, isang malaganap na complaint sa kanila yan na ah, kahit, kahit daw tumataas yung sweldo in the past, from two thousand nine to twenty twelve, nagkaroon ng mga salary increases.
Mm. Mm.
Pero ah, common complaint, eh, hindi raw halos naramdaman dahil lumaki rin naman yung binabayarang buwis.
Binabayaran buwis. Alright.
Mm.
Si Doctor Atienza, ano bang, uh, ano bang, ano, ano bang dahilan at uh, kasi sinasabi, sinasabi ni Attorney Aspe, eh, iba't iba ang dahilan eh.
Ay, Dok, kayo pala, mga kasama nyo eh, no? Mga kasama nyo daw.
Pero sa mga doktor, ano probably the reason kung bakit uh, mataas ang non-compliance?
Unang-una, uh, yung sa survey kasi, napakinig ko sa isang istasyon kasi, sinurvey yung sa Makati. Bakit hindi sinama yung Mindanao?
Ah.
Hindi na. At saka, uh, pag sinabi mga doktor, hindi naman yung mga doktor nasa klinika lang.
Ah.
Kami may limang klase ng doktor.
Mm.
Mm.
May mga doktor na teacher din. Ito yung mga tinatawag namin mga academician.
Okay.
Nagtuturo lang sila.
Nagtuturo, oh.
Fixed din ang income na. Katulad ng mga teacher, uh, fixed ang income nila, kinakaltasan sila.
Kinakaltasan din sila. Okay.
Tapos yung isa naming doktor, ito yung mga doctors in the barrios.
Ah, ah.
Mm.
Tapos meron kami mga doktor, ito yung nagki-clinic, ito yung mga clinician.
Mm.
Diba? May mga researcher kami. At saka marami sa aming mga doktor ngayon, matatanda na, na
Okay.
Mm.
hindi na rin kumikita at nagsiservisyo na lang sa ating komunidad.
So, sinong doktor to?
Tapos dito, <laughs> ito na yung matatandang doktor to, kasi hindi natin nalalaman sa ibang probinsya, sabi nga nung ano, mataas pa ang bayad na sa isang beauty parlor o sa isang pagpagupit sa singil ng doktor.
<laughs> Sinong doktor? Oo.
Ito yung sa mga Mindanao, one hundred fifty pesos,
Mm. Mm.
Um, ay, mga doktor sa The Barrios nga, wala pa eh.
may mga sumi, mga tutobaryo siya, wala pang bayad.
No? Mm.
Saka ang mga ibang doktor, ang binabayad sa kanila, in kind. Paano matatax yung binayaran ka ng manok, binigyan ka ng, ng saging, bin,
Mm.
Pero may mga doktor na ano, talaga namang hindi maikakaila na
oh.
Ang laki ng singil,
napakalaki ng kita.
Ay, depende nga yun kung saan
Oo.
oo.
nagpa-practice. At saka ayun naman, may mga kaltas din yan eh.
Oo.
Paliliwanag ko mamaya, dala ko yung aking I T R lang kung paano na, yung ano, paano namin binabayaran at paano
Mm.
Pasilip niya <laughs> Doc, ang dami.
Pa- paano kami nagbabayad? At saka, una-una nga, sabi ko nga, ah, ang Philippine Medical Association ay, ay nakikipag-ugnayan sa B I R.
Ah.
Katunayan nga, yung aming mga regional assemblies, may lecture kami sa, tungkol sa taxation, sa income tax,
Mm.
So ano niyo, sa tingin niyo, meron, ang, ang B I R dapat magkaroon ng pagbabago sa sistema para yung monitoring nila eh mas tama, accurate, gano'n?
nagre-lecture. Oo, at saka, at, at saka actually, maraming mga, mga doktor kami, lalo pag mga sa clinic, may kanya-kanya may ka-accountant na sila nagkukwenta, nag-ano, isa-submit lang namin. Katulad nito, ang, kami kasi apat na beses kami magbayad ng tax. Unang-una, meron kaming ah, sinasabi natin yung pa- para mga teacher, meron kaming prope- ah, professional tax receipt.
Mm.
Ito yung karoon na
Ah.
Mm.
binabayaran na every year, every January, ang binabayad namin three hundred. Tapos meron kaming monthly remittance na three percent. Ito yung inaano na sa clinic. Kung ma- meron kaming columnar na lahat ng mga pasyente namin, katulad nito, ililista namin. Tapos,
Lahat ba ng doktor gumagawa niyan?
aka- a- a- halos lahat ng doktor na nas- nakabase sa clinic ay meron nito kasi inaano kami, sinosurvey kami at saka natatax mapping every sa mga ospital.
Mm.
Kaya required kami ng ospital na lahat meron ganito. Tapos lahat ng ah, professional fee, gagawa namin ng resibo. At ito ay nililista dito sa columnar.
Mm.
Tapos i- bi- babawasan ito, pag isinabit namin, bibigyan namin sila ng three percent. three percent. Tapos may quarterly tax pa rin kami. Ah, after four, ah, three months, iipunin yon. Tapos i-ano ulit sa tax, uh, kukunan ulit withholding tax. Tapos yung pinaka, pinaka-apat na tax namin, annual I T R. Ano naman yung annual? Ito yung monthly, <laughs> tapos ito yung annual.
Mm.
Kasi doon sa annual, ibabase ngayon doon sa ano, lahat ng nakinita ng doktor, tapos i- i-minus niya yung expenses.
Mm, kinita. Oo.
Ay, doon sa amin kasi may automatic kasi kami. Kung meron kang, ah, meron kaming mga health insurance, automatic kasi yun eh.
Mm.
fifteen percent bi- binabawas na bago mapunta sa amin ang, ang pera. Ibig sabihin nun, three months, three months bago dumating sa iyo yung, yung pera galing sa health card, may ten percent na, ten to ten per, ten to fifteen percent automatically ang magbibigay yung health card, babawasin na sa amin yon.
Ay, Congressman, ano, ano?
At iipunin yon.
Yung ganung sistema, may, paano, mga, paano ba yung mga teachers? Paano? Baka wala, masyado i-compute eh, ano?
Ah, wala. Actually, ah, yung...
Pagbebentahan lang ng mga tosino, yung mga ganun, di ba?
Ah, oo. <laughs>
<laughs> Kaya nga, di ba, nagsa-sideline nga mga teacher eh, di ba?
Mhm.
O, pero maliban doon yata sa kanilang sweldo, wala naman, ano?
Oo. Uh, automatiko yung, yung opisina na mismo, yung employer ang nag-co-compute at nagkakaltas.
Oo.
Kaya, kaya rin naman ah, sigurado ang B I R sa
Mm-mm.
Mm.
koleksyon
Mm.
Hindi yung kailangan yung mga ganung mabusising ano, ano.
sa bahagi nila. Oo, na may monitoring, reporting, et
May mga columnar notebook pa, no?
Mm-mm,
cetera.
Mm.
mm-mm, mm-mm.
Ah, kaya, well, hindi lang naman itong mga teachers, lahat ng mga, yung mga tinatawag na fixed income earners, ganun ang kalagayan nila, no?
Oo, oo.
Oo.
Ah, pero sa bahagi namin, meron kaming, actually may dalawa kaming panukala eh. Kasi tingin nga namin, since two thousand eight, actually bumigat yung income tax burden sa mga ah, low and middle fixed income earners, katulad ng public school teachers. Meron kami isang House Bill two four seven para itaas yung personal exemptions, no?
Mm.
Ah, ngayon, fifty thousand yung basic, tapos twenty-five thousand per dependent, maximum of four dependents, no?
Ilang? Mm. Mm.
Eh, tingin natin, since two thousand eight, halimbawa, ang sweldo ng teacher halos nagdoble na nominally. Pero nananatiling pareho pa rin yung level ng tax exemption. Kaya lumalabas niyan, mas malaki ngayon yung binabayaran buwis ng mga teachers.
Doon sa panukala ninyo, ano, ano ang, ano, gaano kalaki ang ano, eh?
Uh, from fifty thousand to seventy-five thousand and, uh, twenty-five thousand to forty thousand.
seventy-five thousand, okay.
Ang isa pa yung sa, sa allowances, no? Uh, naging issue rin ngayon na yung allowance ng teachers binubuwisan. Uh, ang, ang batas kasi thirty thousand per year lang ang, uh, exempted sa, uh, na allowance, ang exempted sa tax. Pinapataas natin yung ceiling to sixty thousand para, uh, hindi rin mabuwisan yung mga allowances.
Mm.
So yan ang mga ilang panukala natin para mapagaan yung burden, uh, ng income tax sa mga teacher at iba pang low and middle income earners.
Si Attorney Aspe, balikan natin. Attorney, alam ko, parang may balak ho yata ang B I R na i-compel ang mga professionals na ipakita yung kanilang I T R sa tuwing sila po ay magre-renew ng lisensya sa uh, Professional Regulations Commission. Tama ho ba yun?
Ah, ganun po, nag-workout tayo ng arrangement with uh, the P R C na tuwing nagre-renew ng kanilang mga professional I D, eh yun po ang pakita ng compliance by showing the income tax return.
Uh, okay. Uh, ano, ano ang magiging basehan ninyo para ipa, kumbaga sa P R C, para wag i-renew yung lisensya o i-renew yung lisensya?
Ayun na nga, magkakaroon ng uh, memorandum of agreement. Eh, yan ay extension pa rin ng power ng commissioner na mag-regulate ng ano, tax laws.
Mm-hmm. All right. Uh, um, iko-contest ba ng ano yan, ng uh, Philippine Medical Association? I heard, I heard the president, yung presidente niyo, si Leo Olarte, sabi yata, eh, mukhang iko-contest nila yan.
Eh, depende na yan kasi pag-uusapan namin yan sa board meeting namin sa, sa darating na linggo. At kasi ang problema kasi dyan, ah, may mga ibang doktor talaga, yung mga doktor sa the barrio, paano maano yan, paano ma-contest yan kung ay yung uh, binibigay, binabayad sa kanila in kind, paano ma- matatax yan?
Mm-hmm.
At
Mm-hmm.
Binibigyan sila ng...
saka meron mga services talaga silang, may mga doktor kami talaga, lalo na yung ano, yung matatandang doktor, talagang nagsiservisyo na lang sila doon sa community.
Oh, pero sige, pero ta- talagang tama din naman na yung ginagawa ng B I R, make sure na lahat ay nagbabayad ng tamang buwis. Ano po, Congressman?
Well, ta- of course, tama po yun.
Mm-hmm.
Uh, uh, kaya lang ang, ang panawagan natin sa B I R, sana i-review din yung, uh, particularly yung tax exemptions,
Sa B I R, ano?
Mm.
uh, para naman yung mga mababa ang kita natin ng mga professional, uh, mas malaki yung maging take-home pay nila, no?
Oo. Mm-hmm.
Pero tingin mo ba okay yung gustong gawin ng B I R? Uh, are you in favor?
Well, uh, well, dapat lang naman talaga maging, uh, uh, mas efficient sa koleksyon at hindi lang sa mga fixed income earners at paging mga professionals, lalo na dun sa mga pinakamayaman.
Sa P R C?
Just recently, um, yung top forty na pinakamayamang Pilipino, <laughs> lumabas ang listahan na yun. Uh, I, I would like to know kung uh, gan, anong porsyento ba ng kanilang kayamanan ang, ang na, na, nalalagay sa ano, no?
Si- sila pa rin, ano? Uh, uh,
Ang nabubuwisan.
Mm. At Attorney, uh, Attorney Aspe, ano ho, uh, kayo ba dito sa pinilabas niyo, may mga nakasuhan na ba na mga sinasabi niyo hindi nagbabayad ng tamang buwis doon sa mga professionals, mga doktor?
ayun, ayun ang gusto natin malaman. Oo.
Meron na ho ba? Attorney? Morning.
Hello, hello, sa akin ba yan?
Uh, apo, sa inyo po.
Apo, apo, sa inyo, sa inyo.
Uh, may, ah, meron na.
Ah, oho, oho naman, oho. Napakarami na po.
Meron na ho mga nak...
Ito lang, ito lang, ito lang ano, sa administration na ito na almost uh, one hundred eighty cases na ang nai-file sa D O J, eh, yung mga negosyanteng uh, gumamit ng mga certified public accountants na medyo katulong din sa hindi pagdeklara ng tama, eh, nasasama rin po yung C P A.
Ah, talaga? Mm-hmm.
May ilan ding uh, um, nasa legal profession, may mga ilan-ilan ding ano, nasa medical uh, practice, at uh, yan na nga ho ang ano, ang uh, karamihan or andoon sa mga na-file ng uh, cases before the Department of uh, Justice.
Mm.
Sinasabi nila, Attorney Aspe, na ba't daw masyadong pinag-iinitan ng mga professional, yung mga negosyanteng kay lalaki, baka daw yun ang nag, uh, nag, uh, umiiwas sa pagbabayad doon ng tamang buwis.
Well, tungkol naman doon sa mga pinakamayayaman, eh, at least nalalaman natin kung saan naipipwesto yung kanilang yaman at malalaman natin kung anong klaseng tax ang papataw doon. Kung yun ay uh, na-invest sa shares of stock, eh, malamang na kumikita yun ng dividendo na subject sa ten percent uh, uh, final withholding tax. So doon nakikita yan. Pero yung mga nakakasuhan dyan, meron pong mga kakasuhan na dyan. Ah.
Ba- baka hindi lang nababalita, ano po, Attorney?
Oho, oho.
Mm, kaya parang siyempre, eh, nagtatanong, oh, may, meron palang mga hindi nagbabayad eh, ng tama, eh, ba't hindi nababalita? Siguro yung mahalaga magkaroon ng gano'n. Ano po?
Actually, Susan, it's not, uh, hindi doon sa uh, laki ng yaman, kundi doon sa hindi na tax, yung flow of wealth na uh, hindi na i-deklara, yun ang hinahanap natin.
Mm. Mm-mm. Opo, opo.
Alright.
At, Doc, at nandiyan ho si uh, Attorney Aspe. Meron ba kayong gusto sabihin bago ho tayo magpaalaman?
<laughs> Gusto ko lang malaman, attorney, uh, doon sa ibang bansa kasi, pag nagsiservisyo ka
<laughs> Oo.
Hmm.
na libre, may tax exemption siya. Dito sa Pilipinas, wala ata tayong pinatutupad na gano'n.
O bakit naman walang ganun, uh, Attorney Aspe?
Na pag nagser- magserbisyo ka na marami ka natingnan na pasyente na libre, eh dapat may exemption.
Oh.
Katulad namin, marami kami mga doktor na nagta- nag, nagsiservisyo sa mga komunidad, pero natatax pa rin. Pero sa ibang, sa ibang bansa kasi, di ba, mga, mga Pilipinong doktor pupunta pa dito para mag, ano, para ma-exempt yung sa tax nila.
Mm, mm, mm.
Ay, sa atin ba walang ganyan?
Wala.
Walang ganon, walang ganon.
Sa pagkakaalam nyo.
Sa alam ko, wala.
Kasi siyempre, di namin alam, di kami doktor.
Mm-mm. <laughs>
Attorney, ano,
Ba't wala daw ganon, attorney?
Ah, unang-una, kapag walang kinita, wala akong tax.
Ay, pero wala kami, pero wala na ano sa gobyerno.
Wala kang tinanggap na remuneration or fee.
Exemption.
Siyempre, walang, walang income tax, walang value-added tax yan.
Tax, pero wala, wala kaming incentive.
Mm. Mm. Wala, walang incentive, yun, yun.
Um, yun po, hanapin natin sa ating mga special laws.
Yun ang... Mm.
Alam ko, meron dyan sa mga, yung mga handicap. Meron dyan eh.
Ah.
Ah, sa senior citizens, eh, wala kang additional na exemption.
Mm.
Pero may mga nadaanan akong mga special laws na nagbibigay ng ah, incentive. Ah, wala lang diretso sa yung ano sa medical practice eh.
parang ano, kung, kung wala kang kinita, wala ka naman, walang sisingilin sa iyo gobyerno. Parang ganun po, attorney.
Oho.
Pero wala binigay yung gobyerno.
Ang pinakahuling desisyon yung sa Supreme Court naman sa Saint Luke, pero mukhang hindi naman angkop sa lahat ng ah, corners yun eh.
Mm.
Na kapag one hundred percent daw purely charitable ka, ay kung kagaya niyan medical practice, eh, charity lahat, ay talagang walang tax.
Mm. Mm. Okay, si Congressman, ikaw.
Dahil ginagampanan mo yung trabaho ng gobyerno.
Uh, attorney, si ano po dito, si Congressman Tinio, kayo po, meron din kayong gusto iparating kay Attorney Aspe?
Oo. Well, may tanong ko lang kay attorney kung ah, may balak ba na mag-review ng ah, particularly yung tax exemption rates ang B I R. Kasi nga since since two thousand nine or two thousand eight ah, ay ah, halos nagdoble na ang mga salaries nominally, no? Pero hindi pa na-adjust yung mga rates of the personal exemption.
Open, open siguro yung issue yan, pero ah, hindi naman kasi nanggagaling sa amin ang ah, measures na ganyan. Nasa Department of Finance na mismo yan.
Mm.
Pero so far, eh, as of this time, walang pinag-uusapan dito sa B I R.
Sa ngayon, wala.
Exemption na kasi rather ang ah, medyo concentration yung fiscal rationalization.
Okay. All right. Uh, salamat to, si Attorney Aspe ng uh, Bureau of Internal Revenue.
Okay, salamat po, Attorney. Attorney Nelson. Get, abang, tingnan
Thank you, sir.
Maraming salamat din
natin yung
Morning.
sa mga kasama natin.
mga, ano mga susunod dito.
Opo. Mm.
Okay, salamat din po. Uh, Doktor, ayan, galing pa ng Batangas yan.
Doktor Atienza, thank you, ah.
Ano, ala, ay, ang kape ay mainit.
Mm.
<laughs> Ni Congress.
<laughs> Sarap ang barako, no, ah?
Barako, barako.
Uh, ikaw, Congressman, dito ka lang sa Manila.
Uh, <laughs>
Apo, apo.
Uh, dito lang pala, nagkape na.
uh, Kong, thank you, ah.
Salamat po sa pakikipagkape at balitaan niyo sa amin ngayong umaga.